Matagal nang pinag-uusapan ang alyansang ito. Matagal nang haka-haka kung buhay pa ba ang mga teroristang ito. At dahil sa isang video na nakuha ng Armed Forces mula mismo sa kanila, nakumpirma na ang pinakamatataas na pinuno ng Maute Group at si Isnilon Hapilon ang mismong nagplano ng nararanasang atake sa Marawi ngayon.
Papunta dito sa kaibigan.
Sa video, nakaupo sa loob ng isang gusali ang magkakapatid na si Abdullah Maute. Sa tabi niya, nakatayo ang kapatid niyang si Omar Maute at nasa tapat nila si Isnilon Hapilon, ang pinuno ng Abu Sayyaf sa Basilan na kinikilala ngayong Amir o pinuno ng ISIS sa Pilipinas. Sa gitna nila may mga mapa ng Marawi at buong Lanao del Sur at ang pakay ng seryosong usapan ay kung paano nila aatakihin ang Marawi City.
At least, ito, kaya mo iba, sabi mo na yung sa'yo, sabi mo na yung sa akin, tahimik na tayo, magdesisyon sila.
Sa video makikitang pinaplano nila sa mapa ang atake sa tatlong lugar sa Marawi City. Si Omar ang nagpapasimula kung paano aatakihin ang kampo ng 103rd Infantry Brigade, ang unit ng militar na nandito sa Marawi City. Pero nagkakadebate sila ng kapatid niyang si Madi Maute tungkol sa tamang paraan para mapalabas sa kalsada ang mga sundalo para lalo silang tamaan.
Itong tao dito ay papasok. Hindi papasok, hindi papasok yung mga tao. Ang gusto ko lang dito ay kung ayaw natin na tayo na may arma tayo, ayaw natin masay, tumatakbo tayo. Tatakbo pag may mga armas dito na RPG yan, M23, dito na pumapasok na yan.
Eda pala biya poblasyon, na dikit-dikit ang poblasyon ng botika, da pala
Ibig mong sabihin, dito ka lang sa kalsada, natatakbo sila. Dito ka lang sa kalsada.
Malakas ang loob ni Omar na sabihing marami siyang kayang saktan.
Every baril mo, apat na mapatay mo. 6
Sa debating ito, tahimik lang na nakikinig si Abdullah. Kasama rin nila ang isa pang bomb maker na si Abdul Najib. Kabisado ng grupo kung saan nakatago ang mga tangke ng sundalo.
May tanggi pa ito. Ano nakakatakot doon kung magpaiwan sila dyan? Di ba baka? Ano nakakatakot dyan? Hindi mas nakakapasok dito.
Siya tangkiran, siya tangkiran, siya persera, na may tira niyawa.
Ano nakakatakot dyan kung nandyan sila? Kahit hindi sila umalis dyan.
At pinaplano kung saan sila babaril para matamaan ito.
Paano kung sila mapatakbo?
Wala namang problema eh. Hindi naman sila tumakbo sa taas eh. Tapos baba sila sa matampay. At least tumakbo sila. Kaya ko, kahit saan, basta at least tumakbo. Kung dumaan sila sa amin, di patay namin sila.
Kasi hindi pa nasa...
Dito na nagsalita si Isnilon Hapilon.
Ilan ang tangke dito?
Apat.
Dalawa, sabi natin, dalawa.
Dalawa.
Maliit.
Dalawa.
Saka na ibinilin ni Madi kung anong klaseng armas ang kailangan para wasakin ang mga makakasagupa nilang tangke.
RPG natin na. Tatlo lang siguro ang dala natin natin sa. Ano yung mga kalsada? Ano mo lalagay ng RPG? Yung doon.
Isa ang video sa mga material at dokumentong na-recover ng militar sa isang safe house ng Maute Group sa Marawi noong May 23. Patuloy itong iniimbestigahan ng mga otoridad.
We did not start this from happening. It was the armed group, the Maute Daesh ISIS inspired group, that entered your city to wreak havoc on it. And last night you saw the reason why we have been saying all along that there was a bigger plan.
Pinapakita ng videong ito ang masusi at matagalang paghahanda ng Maute Group sa pagsalakay sa Marawi City. Pinapakita nitong hindi totoo ang mga naunang ulat na maaaring malubhang nasugatan si Hapilon sa bakbakan sa Butig at napatay sa Butig si Omar. Pinapakita ng video na handa silang mamatay at pumatay para sa gagawin nilang pag-atake. Tugma sa mga kwento ng mga sundalo na hindi nila nararamdamang umaatras ang Maute Group mula sa kanilang pinagkukutahan. Tugma sa araw-araw na patayang nagaganap laban sa sundalo man o sibilyan.